Makata. Take it away, Makata.
Mula sa News Headquarters ng Pilipinas, narito na ang Videoke singko, ninety-two point three News F M. Jobert and Justin from Holy Angel University. Kung may girlfriend. Yung background ng students, ha? The pitik, pitik, hotel. Yung pakipot, oh.
Till now, you always got by on my own. I never really cared until I met you.
Nanonood yung asawa ko. <laughs>
And now it chills me to the bone. How do I get you alone?
Hindi ako pumapatol sa estudyante.
How do I get you alone?
Oh, nag-iba na ng steps yung background, no? Pakaliwa naman. <laughs>
I don't know how long I can wait, but now it's come to
Lulukuhin ka lang yan.
But the secret is still my own.
Habang kayo'y naglalambingan, eto na muna ang inyong premyo na talaga namang napakainam. Para yan sa'yo, pare. Napakahusay mo talagang kumanta. Ang sweet-sweet ng boses mo. <laughs> Syokla pala ito eh. Eto na po, ang tropang cool na cool, the tropang Sapul!
Maraming salamat sa pagsama sa amin, ha? Mas marami pa kaming balita at kwento bukas dito po sa Mula singko, saan man, kailanman, kapatid. Alas siyete na, so... Yeah!